Heavy or I call to bear. Count your many blessings, every doubt will fly, and you will keep singing as the days go by. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God has done. When you look at others in their lands and gold, think that Christ has promised you His wealth untold. Count your many blessings, money cannot buy. Your reward in heaven or your home on high. Count your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God has done. So amid the conflict, whether great or small, do not be discouraged, God is over all. Count your many blessings, Jesus will attend. Help and comfort bring you to your journey's end. Count your blessings, name them one by one. Your blessings, name them one by one. Count your blessings, see what God has done. Count your blessings, name them one by one. Count your many blessings, see what God has done.
Nakakaalam, pagpalain po si Pastor upang manguna sa kanyang sasabihin. Muli po namin, Panginoon, kami nagpapasalamat sa inyong kabutihan at pag-ibig sa amin sa pangalan ng aming Panginoong Hesukristo. Amen.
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 Like the woman at the well, I was seeking for things that could not satisfy. And then I heard my Savior speaking, draw from my well that never shall run dry. Fill my cup, Lord, I lift it up, Lord. Come and quench this thirsting of my soul. Bread of heaven, feed me till I want no more. Fill my cup, fill it up and make me whole. There are millions in this world who are craving the pleasure earthly things afford. But none can match the wondrous treasure that I find in Jesus Christ my Lord. Fill my cup, Lord. I lift it up, Lord. Come and quench this thirsting of my soul. Bread of heaven, feed me till I want no more. Fill my cup, fill it up and make me whole. So my children, if this world, this world may leave hungers that won't pass away. My blessed Lord will come and save you if you kneel to Him and humbly pray. Fill my cup, Lord. I lift it up, Lord. Come and quench this thirsting of my soul. Bread of heaven, feed me till I want no more. Fill my cup, fill it up and make me whole.
Amen.
Amen.
Ang inyo pong lingkod, ako po ay hindi lamang po pastor, ako po ay karpentero din. Kasi po, ang aking pong tatay ay karpentero, kaya ako po ay karpentero. Yan po ay nakasulat sa aking birth certificate. <laughs> Ang ibig ko pong sabihin, ang aking pong surname ay Karpentero.
Oh.
Kaya po, nabanggit ko po na ako ay karpentero. Ah, kaya sabi po ng professor po namin, kahit na ako ay gumraduate ng pagpapastor, karpentero pa rin ako. Totoo nga po.
Kaya yung Pastor Car- Carpentero.
Pastor Karpentero po.
Sandali lang, Pastor, hinahanap namin kung ano tumutunog.
Okay. Sige po.
Sorry, sorry.
Wala na?
Sorry. Oh.
Okay.
Ay kanila pong itinatalaga ang kanila pong gamit. Una, to acknowledge that God is the source and provider of all blessings. I believe, kaya po kayo nag-decide na i-dedicate or ipa-bless ito pong bahay po na ito sapagkat naniniwala po kayo na ito po ay galing sa Diyos. Amen?
Amen.
Amen. Kasi kung iisipin po natin na ito ay galing sa akin, galing sa aking paghihirap, pagsisikap, ay hindi natin kailangan i-recognize ang Diyos. Pero dahil naniniwala po tayo na ang nag-provide at nagbigay ng bahay na ito ay ang Diyos, that is why meron po tayong house blessing na tinatawag or house dedication. Pangalawa, to, uh, to bring back honor, praise, and glory to God. Siyempre, dahil siya ang nagbigay nito, pupurihin natin ang Diyos. At sa ganitong kaparaanan po, ito po ay pagbabalik ng papuri sa atin pong Panginoon. Dahil siya po ang nagbigay nito. And pangatlo, to ask God's blessings, guidance, and protection. Yan. Alam naman po natin na kahit gaano po kalaki ang ating bahay, kahit gaano ka-secured ang ating pong bahay, hindi po natin maiiwasan na maaari po na mayroong dumating na kasakunaan sa loob ng bahay. Maaring lumindol, masira ang ating bahay, maaari tayong masunugan, maaari tayong pasukin ng magnanakaw. That is why meron po tayong hiling sa Panginoon na sana ay ingatan niya ang ating pong tahanan.
Amen.
Sa Proverbs chapter twenty-two verse four, ganito po ang sabi, By humility and fear of the Lord are riches, honor, and life. Itong tatlong bagay po na ito, ito yung hinahangad, inaasam ng karamihang mga tao. Ano po yun? Riches, kayamanan, karangalan, at buhay.
Kayamanan.
Yan. Kapag meron kang tatlong ito, siguro kompleto na. Kasi lahat ng mga tao, ito talaga yung hinahangad eh. Kayamanan. Sino ba naman ang ayaw yumaman? Diba? Lahat naman siguro tayo gustong yumaman. Sino po ba ang gustong maghirap sa buhay? Aba, malungkot yun. <laughs> At ito po yung ginagawa ng maraming mga tao, kaya sila nagsisikap, nagtatrabaho ng mabuti. Yung iba ay nagpupursige sa kanilang mga business. Yung iba ay pupunta ng ibang bansa para kumita ng pera. Sapagkat iniisip ng marami na ito yung magpapasaya sa kanila. But actually, hindi lamang ito ang magpapasaya sa tao. Pero ito ay ibinibigay ng Diyos. Ang sekreto lang ay humility and fear of the Lord. Dalawa lang. Humility and fear of the Lord. Ang sabi ng Proverbs twenty-two verse four, are riches, honor, and life. Honor. Ito yung karangalan. Yan, yung mga, mga certificates na natatanggap natin, trophies, medals, achievements, yan yung mga honor. Yung mga kasikatan na nakukuha natin because of our achievements, yan ay honor. At syempre, yung pinakamahalaga sa lahat, yung buhay. Maraming mga tao, mayaman nga sila, marami silang mga achievements, pero yung kanilang buhay ay malayo sa Panginoon. Ito yung nangyari kay Solomon. Na-achieve niya lahat ng mga bagay, lahat ng Naisin ng kanyang mga mata, nakukuha niya. Wala siyang pinagkakait sa kanya. Pero dumating sa punto na siya ay napalayo sa Panginoon dahil na rin sa kanyang maraming mga asawa. Ano ang sabi niya? Sa kanyang realization sa kanyang aklat na Ecclesiastes?
Vanity.
Vanity. Yan. Walang kabuluhan na mga walang kabuluhan. Lahat ay walang kabuluhan sa silong ng langit. Yan. Walang kabuluhan. So kung iisipin natin, siya na sana yung pinakamasayang tao kasi nasa kanya na lahat. Di ba? Pero at the end of his life, nagkaroon siya ng realization na hindi pala siya masaya. Yung mga kasiyahan, mga achievement niya, nasabi niya sa sarili niya na wala palang kabuluhan yung mga bagay na yun. Kasi unti-unti napalayo siya sa Panginoon. Proverbs chapter three, verse nine and ten. Ganun po ang sabi. Basahin ko po sa wikang Tagalog. Parangalin mo ang Panginoon ng iyong tinatangkilik at ng mga unang bunga ng lahat mong ani. Sa gayoy mapupuno ang iyong mga kamalig ng sagana at ang iyong mga alilisan ay aapawan ng bagong alak. Ito po ang isa sa mga sikreto din para hindi maubusan ng pagkain ng ating mga refrigerator. Para yung blessing ng Panginoon sa loob ng ating tahanan ay tuloy-tuloy na pumapasok. Ano po ang wika ng Panginoon? Parangalin ang Panginoon sa lahat ng mga tinatangkilik. Ibig sabihin, anything na natatanggap po natin sa Panginoon, i-recognize natin ang Panginoon. Ibalik natin sa Kanya ang karangalan. Sa Kanya ito nanggaling. Siya ang nagbigay nito sa atin.
Praise the Lord.
Ibalik ang karangalan.
Praise the Lord.
At papaano natin yung gagawin? Ang wika niya sa sunod na talata ay ibalik daw po sa Panginoon ang unang bunga ng lahat mong mga ani. Yan. Ito yung tinatawag na pag-offer sa Panginoon ng mga bagay na, na ibinigay niya sa atin. Ah, uh, maraming mga tao ang naniniwala sa Feng Shui. Yan. Alam niyo po yung Feng Shui.
Mm-hmm.
Yan.
Papaswerte.
Sabi nila, ah, para pasok swerte, ikaw lagay ganito sa pinto. Yan. <laughs> Naalala ko po yung akin pong pinaglilingkuran dati na church planting site sa bandang Apalit. Meron po kaming kapitbahay doon na ng ibang bansa at binibenta yung bahay. Meron nang kukuha. Nga lang, yung kukuha, yung bibili, worth three million yun eh. Malaki din. Uh, hanggang third floor yata, or second floor, tas merong ano pa sa taas. three million binibenta. May kukuha na sana. Kaya lang, yung pangalawang pagbalik ng kukuha, may kasamang inchik. Feng Shui expert. Inikot nila yung bahay. Yung labas ng bahay, yung loob ng bahay, tapos yung taas ng bahay.
Tapos, maya-maya, ang sabi ng Feng Shui expert, malas itong bahay. Malas. Nagtaka kami, bakit malas? Nandun din kami, nakikiisyoso din kami. Kasi yung, yung may-ari ng bahay na yon, kamag-anak ng Adventist na kapatiran doon. So, nagtanong-tanong kami, bakit daw naging malas itong bahay? Kasi daw, sabi daw ng Intsik, pag nagpalipad ka ng drone sa taas, yung, yung estilo ng bahay, yung style ng bahay, parang cross. Parang cross daw.
Yung shape.
Oh, yung shape niya. Pag tinignan mo mula sa ano, sa sa aerial view, parang cross.
Drone.
Sabi ko, paano naging malas ang cross? Samantalang ang ganda ng ibig sabihin ng cross, dahil sa cross nagkaroon tayo ng kaligtasan. At marami pa siyang binanggit sa loob ng bahay, may mga binanggit siya ng mga malas. At marami daw ipaparenovate para yung bahay ay maging maging buenas, para pasok lahat swerte.
Naging buenas. Buenas.
<laughs> Kaya naman may mga tao kahit sa sa mga, sa ibang mga kaibigan po natin mga pananampalataya, kapag nagpapabless sila ng bahay, yung iba ay naghahagis ng barya, naghahagis ng bigas, di ba? Pero tayo as a Seventh-day Adventist, we don't believe sa ganong mga pamahiin, no? Sa mga ganong mga tradisyon. Bakit? Kasi ang binibless ng Panginoon is not really the structure. Ang binibless ng Panginoon ay yung mga nakatira.
Amen.
Kaya kahit gaano ka feng shui uh, follower yung nakatira dito at sinunod talaga lahat ng mga sinasabi ng mga Chinese, pero yung nakatira sa loob ng tahanan ay malayo sa Panginoon, hindi pa rin papasok ang blessings na galing sa Panginoon. Kasi ang binibless ng Panginoon yung nakatira, hindi yung material thing. Kasi itong bahay na ito, hindi ito nakakapag-decide, neutral ito eh. Pwedeng maging masama, pwedeng maging mabuti. Pwedeng gamitin sa kabutihan, pwedeng gamitin sa kasamaan. Pwedeng i-welcome ang Panginoon, pwedeng i-welcome ang kaaway. Kaya ang blessings ay pumapasok hindi dahil sumunod yung bahay sa mga feng shui expert, kundi dahil yung nakatira sa loob ng tahanan ay sumusunod sa Panginoon. Na, kung naalala po ninyo before, ang bayan ng Israel sa Old Testament times, ang blessing ng Panginoon nananatili sa kanila kung sumusunod sila sa commandments ng Panginoon. Di ba? At talagang pinapalusog ng Panginoon yung kanilang mga pananim. Kasi may mga instruction ng Panginoon sa kanila para pumasok ang blessings ng Panginoon sa kanila continuously. Pero kapag dumadating sa punto na lumalayo sila sa Panginoon, sumasamba sila sa ibang mga Diyos-Diyosan, ang nangyayari ay inaatake sila ng ibang mga nation, kinakaptured sila, ginagawa silang alipin, sinisira yung kanilang mga pananim, yung kanilang mga tirahan. Kasi lumayo sila sa Panginoon eh. So ang point ko po dito, ang binibless ng Panginoon is not actually the physical house, but the home.
Yung nakatira sa loob ng house, ang home, ang family. Ito yung binabless ng Panginoon. Kaya po ang sabi dito sa mga talata na binasa ko po, lalo na dito po sa Proverbs twenty-two verse four, by humility and fear of the Lord. Sino ba yung nagiging humble at nag, nagkaroon ng takot sa Panginoon? Hindi naman yung physical house, tama? Hindi naman yung building, wala namang, wala namang feelings or, or pag-iisip ito pong building po na ito, itong bahay na ito, na matakot sa Panginoon. Kasi ito po ay neutral. Kundi ang binibless ng Panginoon ay yung tao. There are times kasi na kapag ang tao ay nakakaangat sa buhay, nawawala yung humbleness, nawawala yung humility at pagkatakot sa Diyos. Pero kung ito ay mapanatili ng isang tao, ang blessing ng Panginoon ay napapanatili din sa loob ng tahanan. Amen?
Amen.
Ganun po nagbe-bless ang Panginoon sa tao. Meron pong isang story bago ako magtapos. This is not a true story, pero kapupulutan po natin ng aral. Meron pong isang mayamang lalaki na nakakita po siya sa isang tindahan ng isang gems. Ang pangalan ng gems ay Jesus. Yan. At itong gems daw po na ito, nasa kanya na lahat. Happiness, joy, peace, healing, security, eternity. Kaya itong mayamang lalaking ito, namangha siya doon sa gems na yon. At ang sabi niya doon sa seller, gusto kong bilhin yung gems na yan, magkano ba yan? Ang sabi ng seller, napakamahal nito. It's too costly. Pero ang sabi ng mayamang lalaki, but how much? Sabi ng lalaki kasi, can afford naman siguro itong mayamang lalaking ito. Pero ang sabi ng seller ay, well, it's very expensive. Parang ayaw ibenta, no? <laughs> It's very expensive, ang sabi ng seller. Pero ang sabi ng, ng mayamang lalaki, do you think I could buy it? Ang sabi ng seller, it costs everything you have. No more, no less, so anybody can buy it. Ah, pwede naman palang bilhin ng kahit na sinong tao kasi it costs everything he have. So, sabi ng lalaki, I'll buy it. Bibilin ko ang gems na ito. Ang sabi ng seller, what do you have? Let's write it down. Sabi ng lalaki ay, meron akong ten thousand dollars in the bank. Good, ang sabi ng seller. Nilista niya yung ten thousand dollars. What else do you have? Ang sabi ng, ng mayamang lalaki, I have nothing more. That's all I have. Sabi ng seller, well, uh, sabi ng, sabi ng seller, meron ka pa ba dyan sa iyong bulsa? Check mo yung iyong bulsa, bulsa at iyong pitaka. Ang sabi ng, sabi ng buyer, well, I have some dollars here in my pocket. How many? Ang sabi ng, ng seller, uh, I'll see. thirty, forty, fifty, nagbilang siya hanggang sa umabot ng one hundred twenty dollars. Sabi ng, sabi ng seller, okay, that's fine. Isama natin dito, ililista natin. Yan. Tapos, sabi ng seller, what else do you have?
Sabi ng mayamang lalaki, wala na, I have nothing else, that's all. Sabi ng seller, saan ka ba nakatira? At ang sabi ng buyer, ah, dyan ako nakatira sa kabilang kwarto, nandyan yung bahay ko. Ah, may bahay ka pala. Kasama yung bahay mo. <laughs> Ang sabi ng, ng seller, kasama yung ba- bahay mo. Ang sabi ng buyer, ha? Kasama yung bahay ko? Ay, ibig sabihin, wala na akong bahay. Sa garahe na lang ako titira. Ang sabi ganoon ng, ng buyer. Ah, may garahe ka pala, sabi ng seller. Kasama yung garahe mo. Ilista natin yung iyong garahe. Ang sabi ng seller, naku, wala na akong bahay. Wala na rin akong garahe. Buti na lang meron akong kotse. Doon na lang ako sa kotse matutulog. Tapos ang sabi ng, ng seller, meron ka palang kotse. Kasama yung kotse mo. Ilista natin yung kotse mo. Sabi ng, ang sabi ng buyer, ah, ganun ba? Kasama pala yung kotse ko. Buti na lang dalawa yung sasakyan ko. <laughs> Meron pa akong isang sasakyan. Ah, dalawa pala ang sasakyan mo. Kasama yung dalawa mong sasakyan. Ililista natin yan. Yan ang halaga ng gems. Ang sabi ng, sabi ng lalaking ito, ah, paano na yan? Nasa iyo na yung aking bahay, yung aking garage, yung aking mga sasakyan, yung aking pera, everything. Sabi ng seller, what else do you have? Sabi niya, wala na, nasa iyo na lahat. Sabi ng seller, are you alone in the world? Sabi ng, sabi ng buyer ay, hindi, meron akong asawa at tatlong anak. Ang sabi ng seller ay, kasama yung asawa mo at tatlo mong anak. <laughs> Sabi niya gano'n. Ah, ganun ba? Sabi niya gano'n. Paano na yan? Mag-isa na lang ako sa mundo. Sabi niya, kasama ka rin. <laughs> Para makuha mo itong gems na ito.
Jen.
Kaya ililista rin kita.
Mm.
Yan. Ano po ang point ng kwento na ito, ng story na ito?
Walang titira.
Although hindi po ito true story, ito po ay nangangahulugan na lahat ng mga bagay na mayroon tayo, yan po ay sa Diyos. Hindi natin yan pagmamayari. Now, itong lalaking ito, dahil ibinigay niya ang lahat, nakuha niya yung gems, si Jesus.
Nabili.
At ang sabi ni, ng, na, sabi ni Jesus, ipapahiram ko sa iyo lahat ng mga bagay na ito dahil kinuha mo ako. Ibinalik na rin sa kanya. Pero sabi ng seller, tandaan mo, hindi sa iyo yan.
Grabe.
Yan ay sa akin. Pinahiram lamang sa iyo dahil kinuha mo si Jesus. Kasi si Jesus, everything, lahat ng kailangan ng tao, nasa kanya. Ibig sabihin, let us realize na itong bahay na ito, hindi ito sa atin. Ito ay sa Panginoon. Even yung ating pong buhay, ito ay sa Panginoon. Hindi rin natin ito pagmamayari. Yung asawa po ninyo, mga anak ninyo, hindi niyo yung pagmamayari. Lahat yan pagmamayari ng Diyos. So, ibalik natin lahat ng glory, papuri sa ating Panginoon kasi siya ang may-ari ng lahat ng mga bagay. All we need to do ay ingatan ang lahat ng mga pinagkatiwala niya sa atin. Pinahiram niya ito sa atin, so ingatan natin ito.
Amen.
Itong bahay na ito na ibinigay po sa inyo ng Panginoon, ito nawa ay pakaingatan.
My listening ears, all nature sings and around me rings the music of the spheres. This is my Father's world, I will see the throne of rocks and trees, of skies and seas, His and the wonders wrought. This is my Father's world, the birds their carols raise, the morning light, the lily white, declare their Maker's praise. This is my Father's world, He shines in all the sphere. In the rustling grass I hear Him pass, He speaks to me everywhere. This is my Father's world, oh let me ne'er forget that though the rock seems out so strong, God is the ruler yet. This is my Father's world, why should my heart be sad? The Lord is King, let the heavens ring, God reigns, let the earth be glad.
Lang, lapit kayo dito ng dalawa ni Kuya.
Tayo po'y manalangin.
Ah.
Para mangyari.
Lapit kayo po.
Sasakyan at tricycle.
Brother Louie at Sister Jerlyn.
Journey.
Okay. Ano po ang inyong sasakyan?
Yung, yung Fortuner tsaka yung tricycle po.
Uh, Fortuner, tsaka tricycle na Honda.
Okay. Sige, tayo po'y manalangin. Dakila at makapangyarihan naming Ama, pinupuri ka namin at pinapasalamatan sa iyo pong kabutihan.
Mm.
Iyo pong pinagpala si Sister Jerlyn at ganoon din po si Brother Louie. Iyo pong ibinuhos ang pagpapala ng langit sa kanila pong dalawa. Iyo po silang pinagpala ng isang magandang bahay. Pinagpala mo rin sila, dakilang Diyos, ng sasakyan na Fortuner at tricycle na Honda. Amang Banal, naniniwala kami na ito pong mga material na bagay ay mayroong mga hangganan. Alam po namin, dakilang Diyos, na maaari itong kalawangin, maaaring sirain ng anay, Pero alam po namin, O Diyos, na sa iyo pong basbas ang mga kagamitan po na ito. Ang tahanan na ito ay magkakaroon ng mahabang serbisyo sa lahat ng mga nakatira sa tahanan ito. Alam din po namin, Panginoong Diyos, na sa iyo pong basbas at sa iyong pagpapala, ang kanila pong sasakyan na Fortuner at ang kanila pong tricycle na Honda, ito po ay magbibigay sa kanila ng mahabang serbisyo. Mag-iingat din po sa kanila sa kanila pong paglalakbay. Amang Banal, kanila pong ibinabalik ang papuri at pasasalamat sa iyo pong dakilang pangalan, sapagkat kanila pong nire-recognize na sa iyo po nanggaling ang lahat ng mga bagay na ito. Pinapasalamatan kanila, o dakilang Diyos, sapagkat ikaw ang nagbibigay ng pagpapala sa kanila na walang sapat na kalalagyan. Tanging dalangin namin, O Diyos, sa oras na ito, pakaingatan nawa ang kanila pong pananampalataya, na sila po ay manatili sa iyo pong panig, na sa loob ng tahanang ito ay kanila pong araw-araw na i-welcome ang Panginoong Yesus sa tahanang ito, na ang banal na Espiritu lamang ang siyang mananatili sa bawat sulok ng tahanang ito. Ang mga anghel mo lamang, O Diyos, ang siyang kanila pong i-welcome sa loob ng tahanang ito. At dalangin po namin, O Diyos, na hindi nawa magkaroon ng puwang ang kaaway sa anumang sulok ng tahanang ito. Huwag pong pahintulutan na makapasok ang kaaway sa kanila pong tahanan. Ingatan po sila sa anumang hindi inaasahang pangyayari. Ingatan po ang kanila pong tahanan sa anuman pong pagkasunog, sa masasamang tao at sa anuman pong mga sakuna. At nawa po, O Diyos, sa tuwing sila po ay sasakay sa kanila pong mga sasakyan, na kanila pong itinatalaga din, sapagkat sila po ay nananampalataya na ikaw ang nagbigay nito sa kanila. Ingatan nawa sila, dakilang Diyos. Paalalahanan sila na sila po ay mananalangin bago sila aalis gamit ang kanila pong mga sasakyan. Nawa po, O Diyos, samahan sila ng iyong anghel. Ingatan sila sa anuman pong disgrasya, sa anumang sakuna, sa anumang hindi inaasahang pangyayari. At kung sakaling mayroon mang mangyari na hindi inaasahan, nawa, O Diyos, panatilihin ang kanilang pananampalataya sa iyo, na sa kabila ng mga bagay na hindi inaasahan, naniniwala po kami at naniniwala din po sila na ikaw po ang siyang mangunguna sa kanila. All things work together for good. Wala kang papahintulot, O Diyos, na mangyayari na hindi mo po pinahintulutan para sa kanila pong ikabubuti. Kaya, O Diyos, muli ay ibinabalik namin ang papuri at pasasalamat sa iyo pong dakilang pangalan. Ang basbas mo nawa ang siyang igawad sa buong tahanan pong ito, sa buong bahay na ito, at sa bawat isa na nakatira sa bahay po na ito, sa bawat isa na sasakay at gagamit ng kanila pong Fortuner at tricycle. Nawa po, O Diyos, igawad ang basbas sa kanila. Ito po ang aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Yesus at Tagapagligtas. Amen.
Amen.
Congratulations po.
Thank you. Thank you,
Thank you,
Congratulations po.
brother.
thank you. Thank you, Brother Raymond, sa pag-arrange, ha.
God bless po sa inyo.
Thank you, Pastor.
Apo.
Bago ka nag-transfer.
Nga po. This coming, uh, ang transfer ko po ay itong June three na po.
Ah, so makaka... Nandun pa ka pa sa Sabado.
Opo.
Oo.
Ah,
Makakasimba pa sila, Brother
Eh,
wala po ako doon kasi may ibang church schedule po ako.
Ay! Oh, meron na si Brother Ray.
Ito po kasi yung aking hawak na ano, iniikutan.
ah, ano ka lang namin,
<laughs> Opo, isa pang modifier.
District, ano ka district, district pastor, di ba?
Hmm. Opo.
District.
Opo, sa district po.
Yeah.
Bless.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Panginoon, hinihiling po namin ang uh, pagsasaluhan namin, Panginoon, pagpapalain po ng aming lupang katawan. Panginoon, at nagpapasalamat po kami sa pamilyang uh, sa pamilya Bailio Anyover po.
Baelio and Anyover.
Patuloy niyo pong papagpalain ang pamilyang ito, Panginoon, at gamitin.
Yes.
Salamat po, Panginoon, muli sa pangalan ng aming Panginoon Jesus.
Amen.
Amen.
Right.